One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At syempre, ayun nga, katatapos lang ng birthday ko yesterday. Maraming maraming salamat sa mga bumate. Diyos ko, maraming salamat talaga sa pagmamahal ninyo at suporta na binibigay ninyo. Na-appreciate ko po talaga ang pagmamahal ninyo. Kaya maraming maraming salamat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, maraming maraming salamat naman sa pag-subscribe ninyo sa channel ko. At hindi lang yan, syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na solid talaga, grabe ang suporta. Maraming salamat. So, appreciated po. Pero ngayong araw na to, syempre, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, sabing ganun Mama Sam, anong masasabi mo sa mga kandidato sa Mister of Pilipinas twenty twenty-five? At ito nga, isa nga dito sa mga pinag-uusapan ngayon, ang pambato ng Puerto Princesa, Palawan na si Oliver Eugene Kurtz. Aha. Isa siya sa mga Pilipino-German. So ano masasabi mo dito sa kagwapuhan niya, Mama Sam? So para siyang bagong Kurt Bondat. Alam mo yon, na napakagwapo, napakaganda ng katawan. At syempre, mukha siyang yummy. <laughs> O, di ba? So, yun. So, yun yung nakikita ko sa, sa aura niya, na ang ganda ng height, ang ganda ng katawan. Tapos, alam mo yun, grabe ang lakas nung dating. So, parang nga siyang nakikita ko na susunod sa yapak ni Kurt Bondat. So, si Kurt Bondat hindi pa nananalo ng Mister International, pero parang may kapalit na. Charot. Pero hindi ko lang maintindihan kung bakit siya dito sa Mister of Pilipinas sumali. Eh, pwede naman siya sumali sa ano, doon sa kung saan sumali si Kurt Bondat, di ba? So, sayang naman. So, napakagwapo, napakaganda ng katawan at bongga. Syempre, taga-German yan, kaya ay nako, umasa ka, German Shepherd din ang kanyang batuta. <laughs> Charot. So, yan. So, nakakaloka. Ang gwapo niya, in fairness. So, feeling ko siya ang mananalo dito. Kaya, ayan na. So, abangan ninyo ang Mister Pilipinas kung kailan ang kanilang darating na, syempre, coronation para sa mga kalalakihan na to. And good luck kay Oliver, o di ba? Oliver, o di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga pambato natin sa pambato ng Pilipinas sa Mister Cosmopolitan ay ready ready na dahil eto na nga, syempre rarampa na ang ating pambato na si Kenneth Marcelino dito sa Bangkok, Thailand, kung saan ang kanilang pageant ay magsisimula sa September two. Ayan na, September two, kailan ba yan? Hanggang September seven. So, one week lang. Parang six day lang. Ano ba yung pageant na yun? Hindi man lang tumagal ng two weeks. Pagdating nila dito, paghuhubarin na silang lahat. Tapos, ayun, pararampahin na. Charot. So, wala nang keme-keme. O, di ba? Nakakaloka. Saan kaya gagawin to dito sa Bangkok? Na mapuntahan naman si Kenneth. Ay, Diyos ko. Si Kenneth ang gusto ko makita in person eh. So, eto. So, syempre excited tayo. Ayun, so, iniisip ko bakit kaya hindi sumali si Oliver dito sa Mister Pilipinas Worldwide. Bakit siya sumali doon sa another pageant? So, yun. Napaka-question ako. Pero, syempre, gusto niya doon, hayaan natin. So, eto nga. So, syempre, feeling ko malakas ang magiging laban dito ni Kenneth at excited ako dahil sana makarating ako dyan sa pageant nila. Kumbaga maka-attend ako. Hindi ko alam kung sino organization yan dito eh. But, ayun nga, looking forward ako. So, kung ano ang ipapakitang performance ni Kenneth dito sa competition. O, di ba? Na Mister Cosmopolitan. Oh my God. So, Laban Philippines, kaya natin yan. Di ba? So, yun. Nakaka-excite lang na nakakakaba. Nakakakaba. O, di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga. So, pambato natin sa Reina Hispanoamericana, Mama Sam, tingin mo, si Beatrice na kaya ang susunod sa yapak ni Winwin at saka ni Dia Mate bilang next na magiging reyna sa Reina Hispanoamericana? So, tingin mo, Mama Sam, kaya ba ni ano na mag back to back dito? So, yon. So, kung kaya ng pambato natin na si Beatrice, oh, di ba? McClellan, oh, di ba? So, yon. So, good luck. Syempre, ayun ang una kong sasabihin. And then, feeling ko naman, matalino kasi si Beatrice. Kaya lang parang tong lately, parang yung laban niya dito sa Miss Grand Philippines, hindi ko siya masyado talagang naramdaman yung Yung presensya niya, hindi ba katulad nung nakaraan na parang ramdam na ramdam mo siya sa Binibining Pilipinas, sa Miss World Philippines dito. Parang nandoon ako sa part na alam kong magaling siya pagdating sa communication skills, pero tingnan natin kung paano siya magpe-prepared. And then, alam naman natin na palaban tong si, si Beatrice, di ba? Nung lumaban niya sa Miss Eco Teen, ay nako, talagang kabog kung kabog. So, parang feeling ko, medyo mahirap yung back-to-back sa Reyna. <laughs> But naniniwala ako na kaya niya yan. Oo. So, supportahan natin syempre. At tingnan natin kung anong ipapakita niyang eksena at ganap sa Reina Hispanoamericana sa darating na dos mil twenty-six. Oh, diba? So, I'm so happy and I'm so excited for her. Kaya good luck, Beatrice. Oh, diba? So, yon. So, exciting yan. And then, ayun nga. So, syempre, mga bagong reyna nga dito sa Miss Grand. Oo, sa Miss Grand Philippines. So, Mama Sam, tingin mo, sino kaya ang makakakuha uli para sa back-to-back? So, ayun nga, syempre, di ba? Si, ano, si Reina Hispanoamericana, mag-hit siya ng back-to-back. Si The Face, mag-hit siya ng back-to-back. And then, of course, si Emma Tiglao, mag-hit din ng back-to-back. Sa tulad nga na sinasabi ko, mahirap yung back-to-back eh. So, medyo, alam kong malakas yung laban ng mga pambato natin, pero wag na muna tayo siguro talagang mag, ano, mag-expect ng back-to-back. Kasi kung mananalo tayo ng back-to-back is good yan. Sabi nga ganon, ang, ang sabi nila, i-ano daw, tawag dito, ah, may sinabi yung subscribers eh, i-manifest, oo, i-manifest na natin yan. Wala namang masama kung magmamanifest tayo. Totoo naman, pero kasi pag nagmamanifest ka, nandoon na rin yung expectation, di ba? So ako, para sa akin, para hindi tayo ma-disappoint, oho, ng bonggang-bongga, lalo na sa Miss Grand, Diyos ko Lord, kayo pa naman, eh, kapag hindi na napasok sa semifinals yung ating pambato hanggang sa dulo ng competition, eh, galit kayo. So, yon. So, syempre, alam naman natin na si Emma Tiglao ay talagang palaban, sa totoo lang. Pero kasi iba yung caliber, syempre, na ipinakita nung nakaraan taon ng ating pambato na si C J Opiaza. Hindi ko masasabi na ko, katulad siya ni C J Opiaza, kabugera at talagang panalo. I don't think so. So, sa mga nakikita ko, medyo challenge to kay Emma Tiglao. Una kasi, ang nakikita ko kay Emma Tiglao, nandoon na parang, syempre yung age limit, di ba? Na, na over siya doon sa age limit ngayon. Kasi kumbaga parang nag-up nga ng age limit, so medyo matured. Aha. So, nandoon, isa yon. And then, syempre marami siyang makakalaban ng mga mas younger, mas mataas yung energy. So, yon expected din natin yon. Kumbaga parang nandoon tayo siguro ang the best na gawin natin ay mag ano lang, support muna tayo kay Emma Tiglao at ipanalangin natin siya kung ano ang magiging eksena niya at ganap niya dito sa Miss Grand. Oho, siguro pahabain niya na yung hair niya. <laughs> Kasi syempre, para magawa niya na ng iba't ibang klase ng styling. Kasi syempre, alam niyo naman si Mister Nawat, ang gusto niya sa tuwing makikita niya ang grand winner or magiging grand winner niya, gusto niya iba-iba yung nakikita niya talagang itsura. Hindi yung yun at yun at yun at yun. So, I hope na sana magawan to ng paraan ni Emma Tiglao kung paano niya babaguhin yung mga styling niya. Saka hindi natin alam eh kung si Mister Nawat ba ay magugustuhan niya talaga si Emma Tiglao, di ba? But nandoon tayo sa part na sige lang, laban lang. Basta ako, maka-top five lang sa Emma Tiglao, happy na ako. So kung mananalo siya, aba, sobra-sobrang ano na yun, <laughs> kumbaga, di ba? So, bonus na yon kung mananalo siya. Para sa akin lang ha. Pero ewan ko sa inyo. But tulad nga na sinasabi ko, i-manage ninyo yung expectation ninyo. Don't expect too much kasi maraming pwedeng mangyari. Mm-hmm. So, yan. So, real talk lang tayo doon na maraming pwedeng maganap. Hindi sa lahat ng oras ay lagi tayong wagi at lagi, ay nako, magaling si Philippines, Philippines mananalo dyan. Lalo na ngayon, Diyos ko, ang pageant ngayon ay business-business talaga. Di ba? So, yon. So, good luck. And then, doon naman kala ano, ganun din. Kala Nikki Buenafe, kung mananalo silang back-to-back, oh, the winner, panalo. At ganun din syempre sa ano. And then doon naman kay Miss Tourism World at saka kay Miss Asia Pacific. So, malalaman natin yan kung ano ang magiging eksena nila, di ba? So, yun. I'm so excited pa rin. And then, eto, para naman sa sumunod na chika, syempre, mga runners-up ni Vina. Suportado nila si Vina ng bonggang-bongga daw sa darating na Miss Universe. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dan, syempre, I'm so excited kung ano ang magiging ganap ni Vina. So, ayan na nga, syempre, marami nga nagsasabi, nako, si Vina, hindi naman yan mananalo ng Miss Universe Thailand kasi Indiana siya. Pero guys, ayan na. So, finally, natupad na ang pangarap ni Vina na makuha ang corona ng Miss Universe Thailand. So, I think she's very happy. And then, nakita ko nga na lumalabas talaga yung aura niya ngayon. Kasi, waging-wagi naman, di ba? So, siguro, nandoon ako, looking forward ako kung ano ang preparasyon na gagawin nila para sa Miss Universe. So, yun yung aabangan ko kay Vina kung siya ba ay magiging mas matapang pa or kakabog pa ba, at tingnan natin. Siyempre, guys, sa totoo lang, medyo nakakatakot din si Vina ang kalaban sa Miss Universe ni Ahtisa Manalo kasi nga, feeling ko nga, itong si Vina ay, alam mo yon, malakas yung laban niya kasi business side, tapos Ganda-gandahan din, tapos matangkad. Alam mo yun, yung kumbaga potential talaga. Pero hindi potential na tingin ko, ay siya mananalo ng corona. Parang feeling ko nandoon din, nandoon din ako sa part na, na parang mahihirapan din to si Vina. Pero tignan natin. But kung styling at alam nyo na, ay nako, feeling ko kakabog yung baklang yan. <laughs> Charot. So yun, so nakakaloka. Um, strong pa rin ang Thailand sa competition ng Miss Girl, ano, Miss Universe ngayong taon na to. So, tignan natin. Kasi, ano sila eh, yung mga beauty nila sobrang class, ang lakas nung dating, at talagang mga kabog naman, di ba? Pero ito ang mas kabog dahil ang mga reyna ng ating bansa, di ba? Na ilalaban natin sa international, ayan nga, Diyos ko, nagsama-sama yung mga malalaking reyna. Katulad na lang ni Miss World Asia na si Krishnah Gravidez, umattend sa isang event kung saan ay talagang nakasama niya si Miss Grand International na si C J Opiaza, na talaga namang, oh my gosh, yung beauty ni C J, no? Ang swerte. And then, syempre, nandiyan din si Binibining Pilipinas International. Ayan nga, Diyos ko, si Binibining Pilipinas International, feeling ko ang ganda-ganda niya talaga. So, parang, ay naku, looking forward ako sa magiging laban niya sa Miss International kasi very Japanese talaga yung beauty na meron siya. Di ba, kabog? Pero itong mas kabog, syempre, ang ating Miss Universe na si Maria Ahtisa Manalo. So, nasa isang event sila at nakita nga natin sa iisang frame. Mm-hmm. So, anong chika ko dyan? Well, ang chika ko, ganda-gandahan sila. So, ang ganda-ganda ni Ahtisa. Parang, alam mo yon, parang feeling ko talagang, ay, nako, ready ready na ang Maria Ahtisa Manalo. So, ayan nga, naiintriga nga si Ahtisa Manalo dahil nga sa hindi niya pagsipot doon sa, ano, ng, ano ba to, ng kanyang lalawigan na Quezon Province, di ba? So, inimbitahan siya. Ang mga chika daw, eh kasi nga, ayun nga, nagmamaldita daw ang Ahtisa Manalo. Parang feeling ko hindi naman. So, kasi may management na si Ahtisa. So, yung manager niya or yung management na humahawak sa kanya, ito nga yung Miss Universe Philippines. Syempre, hindi naman yan basta-basta nakakalad ka rin na lang nila si Ahtisa na, oy, tara, pumunta ka dito. So, parang feeling ko medyo hindi lang sila nagkaintindihan. Maaaring kay Ahtisa Manalo ay okay lang, pero syempre, susunod at susunod siya kung ano yung nakakontrata at kung ano yung mga dapat niyang alintuntunin <laughs> na, na gawin, di ba? So, medyo nakakalungkot sa part na yan kasi nga, syempre, ang Quezon Province medyo matagal-tagal din, di ba? Na, na alam mo yon na Inalagaan nila ang isang Maria Ahtisa Manalo. Tapos ngayon, parang syempre sasama talaga yung loob ng mga taong humahawak sa kanya dyan na medyo hindi sila nabibigyan ng ano priorities, ganon. Pero sa kabilang banda, nasa management yan ng Miss ano ni Maria Ahtisa Manalo. Ito nga ang Miss Universe. But syempre, siguro misunderstanding lang. Kaya wag na natin intrigahin. Kayo naman kasi masyado kayo maintriga. Charot. Ay nako, good luck. So, yon. And then, ito na nga, mas good luck ang magiging laban. Dahil nakakaloka. Dahil, syempre, ang Miss Grand International, malapit na malapit na. So, four weeks to go, magi-start na ang Miss Grand International. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay, handa na ba kayo? <laughs> So, yan! Ganon. So, syempre, I'm so excited for the Miss Grand International ngayong taon na to. Dahil, syempre, ang ating pambato na si Emma Tiglao. Ayun nga, malakas ang laban. At sabi nga ng kadamihan, back to back. Oh, yan, ganon. Ako naman, wag na muna tayo doon sa back to back. So, yung alam kong malakas ang laban niya, okay na ako doon. And then, good luck, syempre. Syempre, iba yung naging laban niya dito sa Miss Grand Philippines. Iba yung magiging laban niya sa Miss Grand International. Dahil sa Miss Grand International, talagang susubukan siya doon ng bonggang-bongga. Pero ako naman, parang feeling ko naman, styling, sige, kabog. Lahat ng eksena niya, kabog. Kaya, feeling ko, kakabog talaga siya ng bonggang-bongga sa Miss Grand International. So, ano na? Ready na ba kayo? So, I hope na sana ready ready na kayo sa magiging bakbakan at pakikipagbakbakan natin sa Miss Grand International for twenty twenty-five. So, yon. So, I'm so excited, syempre. Alam ko naman nakakabog si Emma Tiglao. And I hope, I hope sana maiuwi niya ang corona. Mm-hmm, di ba? Doon naman sa mga nagtatanong sa akin para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, Mama Sam, ano daw ang masasabi ko kay, ano, kay Michelle Arceo na ginawa daw Miss uh, Tourism World. Oho, lalaban daw ba ito? To be honest, syempre nagulat ako sa ibinigay nila kay Michelle Arceo na parang, ha? Pwede naman mag-Asia Pacific naman talaga si Michelle Arceo. Credit natin yung, yung ano niya eh, yung kumbaga, Yung profile ng meron si Michelle Arceo ay napakaganda naman. So, hindi ko rin naiintindihan. Pero kasi ang sabi, ayun nga, hindi naman siya pwede lumaban sa Reina Hispanoamericana. Eh di lalong hindi naman siya pwede na sa The Face kasi parang downgraded na siya. Ang sabi, kailangan daw kasi sa Miss Tourism World ay makuda. Oo, yung talagang magaling talaga sa kudaan. So, ayoko naman siyang gawing excuse para lang sabihin na, ay, kaya siya doon nilagay. Kumbaga, para sa akin, ayun yung naging destiny at naging tadhana niya. Eh, di go, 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 di ba? So, malay ninyo, sa lahat ng Reyna dyan, siya ang makapag-uwi ng corona ng international. Eh, di, di ba? So, ang importante dito ay sports niyang tinanggap ang kung ano ang meron ang corona na meron siya. At naniniwala naman ako kay Michelle Arceo na kakabog yan pagdating sa international pageant. Kasi, syempre doon, wala nang ano, <laughs> kumbaga, magiging fair na talaga ang labanan doon. So, alam naman natin na yung ganda ni Michelle Arceo ay lagi ang pasok sa banga at saka yung galing niya pagdating sa Q and A. So, talagang na-appreciate yan ng mga hurado pagdating sa international pageant. Kasi dito kasi sa Pilipinas, iba ang laban. So, yon. Pero I'm happy kung ano yung ibinigay nila kay Michelle Arceo. Happy naman ako. At nakikita ko naman na happy din naman si Michelle. And then, ganun talaga. Ang competition, may nananalo, may natatalo. Hindi mo siguro panahon, pero ang Diyos na ang bahala sa lahat, di ba? So, naniniwala naman ako, nakikita ng Diyos kung ano ang mga deserve at kung ano ang dapat para sa isang tao. So, Diyos na ang bahala. Di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, baka naman. So, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.